Oh, kailangan ko iligo dahil namaho kami ng husto dun sa shooting. Namutok ako dahil kahapon. <laughs> Ay naku, kailangan abangan niyo yung eksenang yun. Yung malalang eksena kahapon ng confrontation.
Yeah.
No? Namutok ako talaga. Binaktol yung kilikili ko sa lahat ng emosyong inilabas ko doon.
Sabi ko na eh, papawisan ka dun eh. Heavy yun eh.
Last week, si Ch- Chip In, siya yung first fur baby ko talaga. Si Chip In. So, tumawid din siya sa rainbow ano. Tapos, ano ibig sabihin niya?
Ah, number one ka sa ano, ayan, league something. Sa ranking.
Na, number one ka sa kabaklaan at kababuyan, sabi nga niya. So, ayun. Tapos, si si Angel Locsin. Si Angel Locsin kasi isa siya sa mga, kaya Chip In ang pangalan nung anong baby ko na yun. Kasi yung mga friends ko nag-chip in, chip in. Nag-ambagan sila para bumili nung nung dog na yon as a birthday gift sa akin six years ago. Almost seven years ago. So, tapos nung nalaman ni Angel Locsin na nawala na si Chip In, binibigyan niya ako ng aso kasi nanganak yung aso niya. Sabi ko, te, wag muna. Hindi ko pa kaya. Parang, hindi ko pa kaya. Tsaka parang natakot na tuloy ako. Kasi ang sakit-sakit pala nun, ano? Ang sakit-sakit palang mawala ng aso. Alam ko namang masakit, syempre, kasi may meron kang, ano, mahal mo yung aso. Pero hindi ko alam na ganun pala kasakit. As in, tulala levels, hagulgul levels, tapos wala ka sa mood levels, yung ganun. Kasi sabi ko parang nakakatakot nang mag-aso kasi pag nawala ulit, parang hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Kaya ayun. Tapos sabi niya, hindi, makas madali ka makaka-recover pag ano, pag nagkaroon ka ng bago dog. Sabi ko, tsaka na muna. Tsaka sabi ko, baka magtampo si Chip In. Sabi naman ni Chip In, ang dali-dali mo naman ako napalitan, may bago ka agad. So ayo, ayoko muna. Sabi ko, I am allowing myself to grieve for the loss of my baby girl, Chip In. Yun. Ang lungkot. Meron tayong twenty thousand, twenty-one thousand viewers. Hindi ko nakikita, twenty-one ba? Ay, on the set na.
Mm.
On the set. O, tsikahin mo nga muna siya habang magbibihis ako.
Oo.
Tsikahin mo muna siya. Magbibihis lang ako, wait lang.
On the set na po si Meme.
Ay, doon bihis na babalik na.
fifteen thousand. Doon kami bigla dahil sa patap. O, di tap nyo pa, dut-dutin nyo ako ng dutin. Dali.
Yes.
Jinger, jinger lang kayong ganun dyan. Pwede ba mang ganun dito? Ah, pwede daw. O, fingerin nyo lang yung ano, yung screen para dumami yung ganun. Hanggang sa pag... Titigil lang kayo pag nakita yung basang-basa na yung phone nyo. Pero ganun-ganun ninyo lang. Dali, dali, dali.
May mga fingerellas dyan. Magaling mag, ano, jinger.
Ay, ganun. O, tama, twenty thousand na agad, o. Tama, copy finger nyo lang, naka twenty thousand tayo.
So mahilig sila.
Oo.
Magagaling mag-jinger.
Ang galing. Ang galing, di basa yung ano, cellphone nyo, huwag kayong tumigil. Ganun, ganun. Alin, hindi ka. Mas jeng.
B S lang siya. Gusto mo makita nag-B B S? <laughs> Send lang kayo ng send ng gifts, ha?
Ay, babalik po si ate.
Oo, mag-B B S lang siya kasi on the set na po kami.
Magbibihis lang po.
Asan na ba yung mga nandyan?
Door, pato, pato, door. Sarap.
Wala pong mag-a-up, sorry. G B G B lang. Uh, shoutout natin si Eileen Santos. Ang, ang dami, ang bilis. Kay Donnie, kay Isa. Ang bilis. <laughs> Ang bilis. Send lang po kayo ng send ng gifts. Sofian, sorry, sorry. Hi, ba ano yun? Watching from Vigan. Oh. ninety-nine message. Nasa shooting po kami. Hello. Shout out kay. Sorry, hindi namin makita lahat. Ay, hindi ko makita. May taga Mindanao. Yes. Fresh ko naman dito. Ha? Ano fresh ko? Ano namang haggard dito? Taga Baguio City from San Juan City. Hello. Send kayo ng send ng gifts. Ayan. Kay Alfred. Kay Yuri.
Bumaba rin viewers.
Ah, ba't ilan ba kanina? Tap, tap lang, tap lang, tap. Ang bilis naman. Hi po, Sir Arnel. Ha? Arnell Ignacio. From Tiaong Quezon.
Ay, siya nga pala, parang kailangan ko na magpaalam kasi hindi ko pwedeng pakita sa kanya yung costume ko.
Ay, oo. Oo nga.
Mamumura ako ng direktor pag nakita yung costume ko.
Oo, oo nga. Surprise yun, surprise.